Medyo umuulan na naman ho dito. Dito po sa Kamuning Public Market, ilang presyo ng mga bilihin ang tumaas na. Kaya aalamin ho natin, kabilang ho sa mga nagkaroon ng pagtaas. Halimbawa, ang kamatis, dati ho 70 pesos per kilo, ngayon 100 pesos. Samantala yun namang galunggong, dating 260 ay naging 300 pesos ang isang kilo. Ngayon, alamin ho natin sa mga nagtitinda rito ng mga gulay, kumusta ho ang presyo ng mga bilihin natin?
May mga gulay na tumaas, may mga gulay naman na bumaba na.
Yung doon sa mga tumaas, ano yun?
Yung ano po, carrots, repolyo, labanos, yan.
Yung mga galing, yung Highland gulay, bakit daw?
Highlands. Highlands po, oo, sayote.
Bakit daw po tumaas?
Nahirapan silang ibaba yata kasi may nasirang daan or dahil nung nakaraang bagyo.
Gano'n. So hanggang ngayon, hindi pa bumababa yung presyo ng mga yan.
Hindi pa, tumaas pa nga siya ng tumaas eh.
Mm-hmm.
Kaya ano, nag-a-adjust din kami sa puhunan.
Ay, kumusta yung benta nyo? Paano yung ano ng mga mamimili?
Nagbabawas sila ng binibili nila. Pero yung iba naman, bili lang din ng bili kasi wala silang, yung iba naman, tanggap na nila yung price, ganun.
Wala nang...
Sa, paminsan, mas mabili pa yung mahal kaysa sa mura. Pag mura kasi, lalo pa nilang binababaan.
Talaga.
Kasi nananawa sila sa oversupply kasi. Pag ganyan konti, parang mas nananabik silang bumili.
Oo. Ayun. So may mga tumaas po, lalo na yung mga gulay na galing sa, dyan sa yung Highland. Galing Baguio dahil nga ho may mga nasirang daan daw dyan, baka yun ho yung nakaka-apekto. Isang mamimili dito, kausapin natin. Sir, kumusta ho? Ano masasabi niyo sa presyo ng bilihin?
At mataas po.
Mataas. At so ano ginagawa niyo yung pagbabudget, pagtitipid?
Oo. Yun po, pag halimbawa, kagaya na itong ano, yung sa pagluluto, luto mo sa umaga hanggang gabi na isasama para makatipid.
Mm. Para makatipid din sa LPG, sa ano, okay.
Oo, yun po.
Oh.
Oo.
Tapos, nakita ko na namili kayo. Sa may, ito, <laughs> namili si tatay. Ito, oh, nakita ko isang kamatis, isang piraso.
Opo.
Ba't isang piraso lang?
Yung tamang gamit lang po.
Tamang gamit lang.
Oo.
Tapos may isang pipino.
Opo.
Ah, paisa-isa na lang binibili nyo.
Pa isa-isa. Kasi lalo na kung wala kang ref, yun, para, oo, para hindi masira.
Ah, mababaka mabulok. So, bibili na lang kayo pagkakailangan uli.
Opo. Kasi malapit lang naman dito eh.
Oh. Ah, oo. So, ayan po, at dito po sa mga nakausap natin, sinasabi ho nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng karne, mga 5 piso, at posible daw ho magtuloy-tuloy na ito dahil malapit na ang holiday season. Mula po rito sa Kamuning Public Market, back to studio po tayo.
Ginugunita ngayong araw ang 42nd death anniversary ni dating Senador Ninoy Aquino. May inihanda pong programa ang ilang grupo at live mula sa Pasay City. May unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Maris, kahit makulimlim ang panahon, naghahanda na ang ilang taga-suporta ni dating Senador Ninoy Aquino para mag-alay ng bulaklak sa kanyang marker dito sa Ninoy Aquino International Airport.
Magandang umaga po sa ating lahat. Pinababatid ang pagdating ng ating panauhing pandangal, Senador Paolo Benigno A. Aquino IV.
Mahigit 4 na dekada na ang nakalilipas mula nang patayin dito sa dating Manila International Airport si dating Senador Ninoy Aquino. Ang ambag at bakas na iniwan niya sa kasaysayan, ginugunita ngayong araw, August 21. Si Ninoy ay isa sa mga naging kritiko ni dating Pangulong Ferdinand Marcos at nakilala sa pagsusulong niya ng demokrasya. Ayon sa ilang nakausap namin, mahalaga ang pag-alala sa pagkamatay ni Ninoy, lalo na ng kabataan. Ngayong Ninoy Aquino Day, mag-aalay ng bulaklak sa marker ni Ninoy sa NAIA Terminal 1 ang National Historical Commission at iba pa niyang taga-suporta. Sa tarmac ng paliparan, binaril si Ninoy noong August 21, 1983.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Susundan niya ng motorcade papuntang himlayan ni Ninoy sa Manila Memorial Park sa Parañaque.
Narito po
Magkakaroon din ng misa roon na inaasahang dadaluhan ng kanyang mga kaanak, kaibigan at taga-suporta.
Yung mga kabataan kasi ngayon, dapat ma-realize nyo, our freedom, our democracy, that is a symbol that we are celebrating.
Napakahalaga. So sa mga kabataan ngayon na nakakalimot na, dapat tandaan natin itong panahong ito. Malaki ang naging ambag. Ipinakita natin mga Pilipino ang ating pagkakaisa.
na tumawid para po sa ating pong pagsisimula ng programa.
Maris, ang mensahe na bitbit ng mga taga-suporta ng dating senador, lalo na ngayong araw, never forget, August 21, 1983.
Muli po, pagbigyan po nating makadaan po ang ating pong mga makikilahok sa pag-aalay ng bulaklak.
At yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Mangyari po lamang na
Ngayong patuloy ang malalang problema sa baha at basura, pag-aaralan daw ng Metro Manila Council na pagmultahin ng 5,000 piso ang mga nagtatapon ng basura kung saan-saan. At may unang balita live, si EJ Gomez. EJ.
Ivan, paulit-ulit ang ginagawang paglilinis ng pamahalaan sa mga maruruming ilog at estero sa Kalakhang, Maynila. Pero ang mga basura pabalik-balik at tila di nawawala. Kaya tinitingnan nga ngayon ng pamahalaan na gawing mas mabigat ang multa sa sino mang mahuhuling nagtatapon ng mga basura kung saan-saan.
Nagmistulang lawa ang bahaging ito ng San Juan River sa may Sevilla Bridge na boundary ng Mandaluyong at Maynila. Halos di na makita ang tubig dahil sa dami ng halo-halong basura. Peligro ang dulot nito sa mga nakatira malapit sa ilog.
Minsan ma'am, masangsang yung amoy. Ngayon wala namang magagawa. Maano na lang din ng iba, titiisin na lang din ng iba.
Sa inspeksyon kahapon ng MMDA at lokal na pamahalaan ng San Juan sa Lambingan Bridge sa San Juan River, tumambad din ang sandamakmak na basura. Kapag bumara sa San Juan River ang mga basura, lulubog sa baha ang mga low-lying barangay ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora.
Kahit anong linis daw ang gawin, paulit-ulit ang problema dahil may mga nagtatapon pa rin ng basura, sabi ni MMDA Chairman Romando Artes. Kaya tinitingnan ng pamahalaan na taasan ang multa sa mga magtatapon ng basura kung saan-saan, lalo na sa mga ilog at creek.
Pwedeng initial, kumbaga yung first offense pa lamang 5,000 pesos na. And all succeeding offenses, 5,000 ng 5,000.
Pag-uusapan daw yan sa susunod na pulong ng Metro Manila Council. Para kay Dindo na nangangalakal ng basura, dapat talagang itaas ang multa.
Sa akin po, pabor po yun para matuto ba, masampulan yung mga taong matitigas ang ulo. Di ba?
Sabi naman ni Michael, kulang ang 5,000 pisong multa.
Mga 10,000, 10, 15 yan, ganyan. Para matala. Yung nga umulan na malakas, eh, baka sa amin, naawa sa mga pamangkin ko. Nagkakasakit na yung ihi ng daga, tae ng daga, ihi ng pusa, kaya ito, mga dengue.
Aminado si Jamil na kailangan niya ng basura sa paghahanap buhay. Pero aniya,
Dapat ma'am, pagka may mga nagtatapon, itapon na lang nila sa tamang basurahan yung basura.
Ivan, yung nakikita ninyo, yan yung sitwasyon ngayon dito sa may ilog, sa may Sevilla Bridge. Makikita ninyo halo-halong mga basura yan. Meron actually floating barrier, pero may ilang bahagi na halos lumagpas na rin sa floating barrier yung mga basura dahil sa napundong napakarami, no? Itong kinatatayuan namin na kalsadang ito, itong tulay, ay dati mas mababa ito. Itinaasan lang ito, no, para mas mapagtibay at dahil or para maiwasan yung mabilis na pag-apaw ng tubig mula sa ilog. Kasi kapag malakas ang ulan noon, no, at lalo na kapag may bagyo, agad-agad na bumabaha dito, lumalagpas or umaapaw yung tubig at bumabaha dito sa kalsada. Ivan, ayon kay MMC President at San Juan City Mayor Francis Zamora, ay tinitingnan din o pag-uusapan sa MMC na gawing pare-pareho yung multa sa lahat ng local government sa Metro Manila para sa mga makikita or mahuhuli nga na nagtatapon ng mga basura kung saan-saan. At yan, ang unang balita mula po rito sa Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Nagbanta si Pangulong Bongbong Marcos na sasampa ng reklamong economic sabotage ang ilang kontraktor ng flood control projects. Kasunod ito ng inspeksyon niya sa ilang proyekto sa Baliwag, Bulacan na nakarekord na kumpleto na. Kahit hindi naman pala. May unang balita si JP Soriano.
Mahigit 55 million pesos ang gastos ng gobyerno sa flood control project sa Purok 4, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Nakatayo na dapat ang reinforced concrete river walls batay sa dokumentong hawak ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero walang ganoong nasilayan ng Pangulo nang mag-inspeksyon siya roon.
As of last month, June, ang report dito, 100% complete.
At saka fully paid. Wala kaming makita na kahit isang hollow block, <laughs> isang ano ng simento, walang equipment dito. Lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito.
Ayon sa Pangulo, sinabi sa kanya ng chairman ng barangay na may kumausap umano sa kanila noon at nagsabing may gagawing flood control project. Pero kalaunan ay naglaho na lang daw ito.
Pagkatapos, sinabi sa barangay na magpapatulong para ilalagay nila yung project. Tapos umatras din. Sinabi after a while, di na matutuloy. So, siguro nabayaran na.
Pinaba-blacklist na ng Pangulo ang kontraktor ng proyekto, ang Syms Construction Trading. Maharap din daw sila sa kaso. Pinasisiyasat din ang iba pa nilang proyekto.
Nag-report sila na completed. Hindi, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately that's a falsification. So that's already a very, very big violation. And for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage. Because economic sabotage is very clearly.
Sususpindihin at kakasuhan din daw ang lahat ng opisyal na nag-authorize at nakipagsabwatan dito.
I'm getting very angry. <laughs> This is what's happening. Kundi naman, paano naman, pero wala talaga, 220 meters, 55 billion, completed ang record ng public works. Walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Pinuntahan ng GMA Integrated News ang opisina ng Syms Construction Trading sa Malolos, Bulacan na nakasulat sa resibong ipinakita ng Pangulo. Isa itong bahay sa isang subdivision na walang kahit anong marker o commercial signage. Nakausap namin ang nagpakilalang katiwala sa bahay at kinumpirma niyang yun nga daw ang opisina ng Syms. Tinanong namin kung maaring makausap ang may-ari ng Syms pero tumanggi na siyang sumagot. Iniwan namin ang aming contact number at email. Wala rin kaming makitang kahit anong website o social media page ng Syms. Isa pang proyekto sa Barangay Piel ang pinasisilip ng Pangulo.
Parang nagtuturuan ngayon yung dalawang kontratista at sinasabing hindi maituloy ito hanggat magawa ito. So nakikiusap, ewan ko, basta't meron daw silang usapan na itutuloy ngayon ito. Ngayon kung titignan ninyo yan, inabot na tayo ng tag-ulan. Kung titignan ninyo, kung abutin ng bahayan, laglag ka agad yung pader na yan, hindi tatagal yan.
So substandard pa rin.
Sa inspeksyon ng Pangulo, naglahad siya kung paano kumikita sa mga maanumalyang flood control project.
Ang technique kasi ginagawa ngayon eh, yung contractor makakakuha, may award ng contract sa kanila. Tapos hindi nila ginagawa yung trabaho. Pinagbibili nila yung contract sa mga subcontractor. Bahala na kung yung subcontractor, kung tutuloy niya yung project, bahala na sila kung maganda, kung nasa standard o substandard. Kaya't napapabayaan at yung iba, hindi na lang tinutuloy.
Samantala, ang Bureau of Internal Revenue nakikipag-ugnayan na sa isa pang ahensya para sa investigasyon sa mga kontraktor na nasa likod ng Ghost Flood Control Project. Kailangan daw malaman kung tax compliant ang mga ito.
Malinaw kung ano ibig sabihin ng ghost project. Ibig sabihin yan, walang ginastos patungkol sa proyektong yan at binayaran siguro sila pero walang ginastos sa project na yan.
Mungkahi ni dating DPWH Secretary Rogelio Singson.
Sabihin lang ni Pangulo, isuspend nyo lahat ang flood control projects, reviewin natin.
Nako.
Pag di naman nataranta yung mga nag-advance dyan.
Dapat din daw i-rotate muna ang mga district engineer. Dapat din daw may third-party inspector sa mga proyekto at kasama dapat ang komunidad sa pagbabantay. Ito ang Unang Balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Pinuna ni Vice President Sara Duterte ang anyay na pag-iiwan ng edukasyon sa Pilipinas nang bumisita siya sa Kuwait noong August 15. Sabi ng bise, hindi makasabay sa pagbabago sa edukasyon ng ating bansa na hanggang ngayon ay napag-iwanan. May mga estudyante raw sa high school na hirap pa rin magbasa hanggang ngayon. Sabi naman ng Malacanang, dapat natugunan niya ng bise nung siya'y secretary ng Department of Education.
2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Dagdag ng Malacanang, tinutugunan na raw ng kasalukuyang liderato ng DepEd ang mga problema sa edukasyon tulad ng pamamahagi ng mahigit 1 milyong gadgets para sa mga estudyante at guro. Sinisikap pang kunin ang tugon ng bise tungkol sa mga sinabi ng Malacanang.
Hiniling ng Amerika sa Department of Justice sa Pilipinas na i-extradite o dalhin sa kanilang bansa si Pastor Apollo Quiboloy. Sabi ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez sa GMA News Online, noong Hunyo pa ipinadala ng Amerika ang mga dokumento para sa extradition request. Naharap si Quiboloy sa patong-patong na kaso sa Amerika kabilang ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, conspiracy at bulk cash smuggling.
Nakakulong ngayon si Quiboloy sa Pasig City Jail para sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking dito sa Pilipinas. Dati na itinanggi ng pastor ang mga paratang sa kanya. Wala pa raw natatanggap na impormasyon ng kanyang kampo kaugnay sa extradition request ng Amerika. Ayon kay DOJ spokesperson Mico Clavano, sa pangkalahatan, hindi pwedeng i-extradite ang isang tao kung may hinaharap pa siyang kaso. Kailangan munang litisin at tapusin ang sentensya kung makoconvict bago ipadala sa ibang bansa. May kapangyarihan naman daw ang korte na pabilisin ang takbo ng kaso para hindi maantala ng matagal ang pagtugon sa isang valid extradition request.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.